Diyan ka natutulog, Jacob. Si nanay mo, saan natutulog? At dalawa kayo dyan natutulog. Ibig sabihin, kaninang umaga lang kayo nakakain. Pandesal. Tapos tanghalian, hindi kayo nakapananghalian. Hingi sa akin ng pagkain. O, sige na, magnanay kayo. Doon kayo sa loob kumain. Lilibre ko nga kayo. Pagkain. Nay, sige na. Sa loob na kayo kumain. Ikaw, Nay, anong gusto mo, Nay? Dalawa?
Wala.
Hindi, dalawa na kayo. Dalawahin nyo na. Ibang ano. Alin ba? Kaya gising mo lang. Wala kang pang-almusal, ah, pang ano, panghapunan. Wala kayong panghapunan?
Tinapay na lang.
Ano, a- anong pinagkakakitaan nyo ng pagkain?
Wala. May nagbibigay lang sa amin sa bahay.
Ako may nagbibigay lang sa kaya ngayon nakakain.
Isa lang.
Pandesal. Ibig, ibig sabihin, kaninang umaga lang kayo nakakain. Pandesal. Tapos tanghalian, hindi kayo nakapananghalian.
Hindi. Ako kanin sa bahay.
Ah, ikaw hindi ka nakakain. Pananghalian mo pa lang to. Anong oras na? Alas, alas sais na. Justin ang pangalan mo? Ah, Jake, ang pangalan mo? Jacob. Jacob, thirteen years old ka. Kasi sabi sa akin nga ito, kuya, kuya, nagugutom ako. Baka pwede pagka pahingi pagkain. Kariton lang palang tinutulugan nyo. Ikaw, ikaw na, ilang taon ka na?
Ah, forty magpag forty-four.
Kati ang pangalan mo. Wala kayong probinsya. Si Nanay Kati daw kasi may asawa siya na Japanese British, British Japanese. Mm. Yung tatay ni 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 Jacob, si Jake Tudoro. Teodoro daw, Teodoro. Para mayroong pagkain kayo mamaya, at least mayroon kayo ano, may reserve kayo mamaya. Kuya, magkano kuya?
Apps, teka lang mga kalakbay. Meron lang ako na-discover ng isang apps na laro na pwede kang manalo ng pera. Alam mo kung ano yon? one x bet. Paano nga ba mag-register in one click gamit ang aking link? Nasa comment section ang link ko at i-click mo lang ang link at mag-register ka gamit ang aking promo code na one x Lakbay. At pagkatapos mo mag-register, makakakuha ka kagad ng up to wow, twelve thousand pesos kagad mga kalakbay. Ano pang hinihintay nyo? Mag-register na kayo gamit ang aking promo code. So paano nga ba magsimula maglaro? Mag-deposit lang gamit ang GCash or bank account at pagkatapos yung mag-deposit, pwede na kayo magsimula ng laro. Napakarami ng laro na pagpipilian nyo dyan. Ang pinakagustong gusto ko talaga rito na laro, yung Swampland. Susubukan natin yung Swampland.
Maglalaro tayo Swampland. Pwede kayo mag-bet dito kahit twenty pesos, forty pesos o pataas. Pag mag-withdraw kayo, pwede rin yung gamitin yung GCash ulit at saka bank account. So ano pa hinihintay mo? Nasa comment section yung link. Click mo na at mag-register ka na at gamitin mo yung one x Lakbay na promo code ko. three forty-five. Salamat kuya. O idagdag nyo to para mamaya.
Para meron kayo mamaya pang bukas, pagka meron kayo bukas, ah, nagugutom kayo, meron kayo pagkain, ha? Diyan ka natutulog, Jacob. Si nanay mo, saan natutulog? At dalawa kayo diyan natutulog. Kung saan kayo, kung saan kayo malipat, doon kayo natutulog na.
Eh, jacket
Ah, doon sa may ano?
Gawin.
Ah, sa may M. De La Fuente, sarap. Ano yung ano nila, oh. Tulak-tulak na bahay nila yun, eh.